D O T R binigyan lamang ang mga nag-ooperate ng expressway na hanggang first quarter ng twenty twenty-six para ayusin ang mga aberya sa R F I D system. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Elmar, Radyoman Angel, tiniyak nga ng Department of Transportation na nakikipag-ugnayan na sila sa mga nag-ooperate itong R F I D. Ito'y para ayusin yung mga aberya sa sistema kasunod ng mga naiulat na hindi pag-angat ng mga barrier kahit sapat naman ang load sa R F I D. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, kailangan pa niyang ayusin ang koneksyon ng R F I D sa mga expressway bago ipatupad yung one R F I D system kung saan isang R F I D na lamang ang gagamitin sa mga toll booth. Aniya, binigyan lamang nila ng hanggang unang bahagi ng twenty twenty-six ang Metro Pacific Tollways at San Miguel Corporation para ayusin ang mga aberya. Una nang sinabi ng Transportation Department na hindi naman kailangan ng dalawang magkahiwalay na R F I D sticker para sa magkaibang portion ng mga highway. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.